I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. So, dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. So, sa side mo muna. Dito naman sa other person. Talas ng kuko ko. Nasira ba? Hindi. So, ayusin ko lang. Sandali. So, magsimula na. <laughs> Hindi magpantay. Kainis. Gagawin ko kasi siyang thumbnail eh. Kaya dapat presentable. So, magsimula na tayo. Anong current situation sa side mo? So, nine of clubs, two of clubs, ten of clubs, puro clubs. Ayan, re. Mm, naisip ko, kasal na ba to? Kasal na ba kayo? Kasi, ang dating, may kaya yung mga bida dito. O sabihin natin achiever. May kaya. Um, <clears throat> so, ang current situation dito, disappointed yung isa sa inyo. Di siguro kayo magkasundo nowadays.
Pwede rin long distance relationship ito. O pwede rin naman kung hindi distance ang cause ng problem ay money. So yan, ang current situation. Long distance o... So again, ulitin ko. Ang bida sa kwento, kasal. Kasal. Pwedeng long distance relationship to. O magkalayo kayo ngayon. Kung di man to nasa foreign land yung isa, edi magkalayo lang ng lugar ngayon. Kasi current situation ang pinag-uusapan natin. Mukhang nag-away kayo. So, pwedeng ang cause ng pinag-awayan ay money o distance. Sabihin natin yung isa ay hindi communicative. Mabagal mag-reply. Ang tagal ng reply o hindi nagte-text o tumatawag. Yan. Yan ang current situation. Dito, sa other person, current situation nila. Ito yung literal na third party. Um, bago lang sila. Crush to eh. May nagka-crush. Ewan ko kung sino. Tapos, ang nangyari, crush din pala nila ang isa't isa. So again, more likely, bago lang yung relasyon nila dito. Dahil may king tayo dito, may isa sa kanila, malamang lalaki yon. Yung matanda na, o puti na yung buhok. O mas matanda dito sa other person. O kasal na, king to. Of diamonds pa. Kasal na, malamang. Kasi kasal nga kayo. Di kasal yung lalaki dito. Um, kung dito, literal na tao, na lalaki, edi energy. Okay? Kung baba, kung lalaki ka, edi siguro ikaw yung feminine energy, tapos yung partner mo yung masculine. So, siya yung nagdadala ng relasyon. So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo. Pero again, lalaki siguro may crush, tapos ang ending, crush din siya nung crush niya. Tapos naging sila. Ngayon, dahil nga yung lalaki ay kasal na sa iyo, So, pinag-uusapan sila na mali yung relasyon nila. Na chichismis sila na bakit naging sila eh committed na nga yung lalaki sa iyo. Kasi ikaw dito, di ba? So, ganon. Nachichismis sila. At ayaw, malamang, ng mga tao sa relasyon nila at dahil nga mali. So, yan ang kwento. Ngayon, punta tayo sa... Ano kaya maganda? Ito na lang. Anong current feelings niya sa'yo? At current feelings ng partner mo dito sa other person? So, sa'yo muna. Cross. Mm. Dito sa other person. Fish. Mm. Current feelings niya sa'yo. Literal na niloloko ka niya dito, oh. Nahirapan daw kasi siya sa sitwasyon niyo na magkalayo kayo kasi ito crisis, ito immigration, migration. Ito, stealing na. Literal na cheating. So, current feelings niya para sa'yo ngayon ay nag-cheat siya. Lalo na kung long distance. Kasi more likely long distance to. Kasi nga may ano tayo dito. Um, stork na pwedeng may kinalaman sa immigration or relocation. So, more likely, ikaw, yung nasa malayo. O siya. <laughs> Hindi ko alam kung sino. Pero long distance nga. So, nahirapan siguro siya dahil magkalayo kayo. Kaya ayan, nag-cheat siya. Kasi pain din to. Hmm, nahihirapan nga siya. Na magkalayo kayo o hindi kayo masyadong nag-uusap. Parang nawawalan na siya ng pagmamahal sa iyo dahil ang mice ay pwede rin may kinalaman sa tawag dito, reduction of something o destruction. Kasi peste yan, di ba?
So, nawawala na yung pagmamahal niya sa'yo. Kasi nga, ano, yung excitement na nawala sa'yo napunta dito sa crush niya. Kasi bago lang talaga sila. Wala pa nga one year. So, nandun sila sa honeymoon phase. Parang ganon. Na ang saya-saya. In love na in love siya dito. Ito maganda pero ito. May side tayo. Kasi ang dating, alam naman ng partner mo na mali yung connection. Tinatry. Tinatry naman niya na i-let go na. Kasi mali nga. Kaya lang nga natutukso siya. Kasi type niya nga. So, ang dating, kahit alam niya na mali, dahil nga may anchor tayo, anchor, hindi siya makawala kasi mabigat to. Hindi siya, natali siya dito sa wrong person o connection. Alam niya mali, kaya lang type nga niya. So, nadala siya ng tukso. Ganun ang dating. Anyways, mag-end na ba ako dito? Ito lang naman ang current feelings. Okay? Hindi naman to um, forever. Hindi ko na kasi siya idedetalyado na nandun yung um, ano ba yung mga ginagawa ko dati? May future outcome, advice, saka clue. Kasi natatagal ako. Mahaba yung video. Tapos wala rin naman masyadong nanonood. So, babaguhin ko yung style ko. Ika-cut ko yung mga yon, yung binanggit kong tatlo. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.